So good morning mga paps, uh, welcome back sa aking channel, no. Uh, for today's video mga paps, uh, mag forest hunting adventure na naman tayo mga paps. Nandito na tayo sa spot, no. So nandito pa tayo sa bahay mga paps. Bahay mga paps, walang tao. So uh, maghunt tayo ngayon mga paps, no. So yung dadalhin ko sana mga paps, yung mga under trainee, no. Kasi may under trainee tayo doon na kailangan din nating subukan, no, kung ano ang diskarte nila sa gubat, no. So uh, sa susunod na lang siguro mga paps na uh, hunting, no. Kasi dito mga paps sa spot na to, may mga wais din ng mga alpas. So yung dinidesisyonan ko mga paps na dalhin ko, uh, si Putig Kuko na lang mga paps. Yan, Putig Kuko mga paps. Siya na lang ang dinala ko mga paps. Kasi siguro sa next hunt siguro uh, magtitrain tayo ng mga under training, no. Si Baging, si Lebron, tsaka si uh, Supremo. At yung pang-apat si Inakay, no, pwede na nating i-hunt, no. So mga paps, uh, bago pala tayo mag-hunt mga paps, uh, nagpapa-shout out sa nakaraang video mga paps. Shout out kay D-Mix Vlog T V. Shout out sa tol. Uh, shout out kay Hunters Peto M. Shout out. O Burak Hunters Adventure. Shout out. Bogoy Channel. Shout out. Gary Bation. Shout out. G-Boy Asna. Shout out. Uh, Rodrigo Rosita o Tumbaga Hunter T V. Shout out. So yun mga paps, no. Ah, salamat sa pagsubaybay sa aking munting channel, no. So ngayon mga paps, uh, si Puti Kuko lang ang dinala ko mga paps, no. Kasi uh, under training sana yung dadalhin ko mga paps, kaso lang baka malayo-layo kasi itong uh, area mga paps, no. Eh, mahigit uh, kalahating oras ang lakaran. Kaya naisip ko mga paps na si Puti Kuko lang siguro mga paps, kasi baka yung under training natin mga paps uh, kumakalampag at hindi na humuhuni dito, no. Uh, so si Puti Kuko yung dinala ko mga paps. So yun, uh, salamat sa pagsubaybay, no, at uh, shout out na rin sa mga bagong uh, subscriber, no, mga baguhan ko na taga-subaybay. Uh, shout out kay Oragon T V Vlog, shout out.
Maiko Kabel o Kid Mafia Vlog, shout out na rin. At sa mga kasulid na mga ngati na magaling din, uh, Tunex Boards T V, shout out sa Par Pangatigan Official T V, shout out Kuya Glenn T V, yun. Magagandang uh, mga pangati niya, mga magagaling. At saka si Michael Adubas. So salamat sa palaging uh, pagsubaybay sa aking channel, no. So yun mga paps, dito na tayo sa spot, no. At so sa mga silent viewers, no, uh, salamat na rin sa pagsubaybay uh, sa aking channel, no. At uh, sana hindi kayo magsawa na palaging manood sa mga hunting adventure ko. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So uh, yun, uh, kahit hindi man tayo magkakilala sa personal, no, at hindi tayo nagka-usap, uh, at uh, salamat, uh, sinubaybayan nyo pa rin yung uh, aking munting channel. At hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyo mga paps, mga kasulid. Sa sunod siguro ang hunt ko mga paps, mga under training ang uh, susubukan natin dito. So yun mga paps, at hindi na natin to patagalin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. Paps, pasipat na natin si Putik Kuko mga paps.
So yun mga paps. Yan ang, yan ang sinasabi ko mga paps. Lumapit na sana mga paps. Yan lang. Yun oh. Yan mga paps. Dalawa. Dalawa sila mga paps. Yung isa lumapit dito. I ilimliman ni Puti Kuko, no? Yung isa na kumuhuni doon mga paps. Oh. Ang dami nila mga paps nandiyan. Oh. Yan oh. Kaso lang <laughs> wais mga paps. Yan ang sinasabi ko mga paps na uh, sa area na to, mga wais na rin. Yun ang napakaganda mga paps. Ayaw nang lumapit sa lupulot, no? Yan. Paghunihan lang mga paps. So lilipat tayo yung pisto mga paps. Tara, tara, let's go. So yun mga paps, nasit up na natin si Puti Kuko mga paps. Tatago na ako mga paps.
So yun mga paps. Nadali rin. Tagal dumapo mga paps. Mayroong isa dyan mga paps. Oh. Isang lalaki mga paps. Wais din. Tagal din na inanuhan ni Putig Kuko mga paps. Ayaw talaga bumaba. Eh, lumapit na dito mga paps. Kaso lang, dyan lang. Oh. Ayaw talagang dumapo sa pulit. Napakawais mga paps. Nag-imburan pa man sila dito mga paps. So yun, dadali yung babae niya mga paps. Ito babae ito eh. Yung dumapo mga paps.
So yun mga paps. Nadari. Kahit dumapo na sa pulot yung alpas mga paps, <laughs> kinampayan pa rin ni Putig Kuko, no. May ano na si Putig Kuko, no. Uh, lumalabas na yung kampay niya, no. Hindi lang pala limlim pugad yung alam nito. So yun mga paps. Kahit dumapo na yung alpas sa pulot, tudo kampay pa rin si Putig Kuko, no. Yun. Pangalawang huli mga paps. So yun mga paps. Pangalawang huli mga paps. Yan. So yun mga paps, no. May kampay nang lumabas si ano. Kaso lang yung kampay niya huli na. Kasi nakadapo na sa pulot ito mga paps eh. So at least nakita na natin na kumakampay na si ano, no, si Putig Kuko mga paps. So yun. Parang isang babae ito mga paps. Maliit kasi. Yan. So yun mga paps, no. Umuwi na kami ni uh, Putig Kuko, no. So yun. Uh, nakadalawang huli tayo mga paps, no. Ito yung dalawang huli natin mga paps. So siguro mga paps, uh, papakawalan lang natin to dito, no. Kasi dito ko to nahuli mga paps. Dito dati to ipapakawalan mga paps. Kasi parang mga babae mga paps, mga maliliit eh. Yan. Ito yung dalawang huli natin mga paps, no. So mga paps na yan. Tanggalan na to ng pulot mga paps. So dito natin to papakawalan mga paps, no. Paalam muna kay ano, Putig Kuko. Ayan. Ayaw ni. So papakawalan ko to dito mga paps para maging wais. Maging wais ka na. Huwag ka nang dumapo sa pulot. So yun naman purpose natin dito mga paps eh. Yung maging wais yung mga alpas. So dito natin to pakawalan mga paps kasi dito din to nahuli mga paps. So yan. Pad. Pad. Yun. So area na to, no. Kasi dito ko naman to nahuli mga paps. Yan.
Yan mga paps. Wala na itong pulot mga paps. Yan. Uh, tanggalan na ito ng pulot, no. So isang babae ito mga paps. Yan. So siyempre magpaalam siya kay Puti Coco. Oh, Puti Coco. Ayaw ni Puti Coco mga paps. Ay. So yan. Ito natin ito pakawalan mga paps. Mga paps. Lupad. So yun mga paps, no. Ah, maging wais na yun. Hindi na yun dadapo sa pulot. So yun. Ah, nakatatlong sit up tayo, no. Yung unang sit up ko mga paps, yun. Wais yun, hindi dumapo sa pulot. Nakipagunihan lang ni Puti Coco, no. So sa pangalawang sit up, sa pangatlong sit up, yun, nadali. At uh, yun, pinakawala natin, no, kasi maging para maging wais sila mga paps. Yung purpose naman natin dito, maging wais yung mga alpas mga paps. So yun mga paps, salamat sa pagsubaybay, no. Hanggang dito lang yung uh, video mga paps. Umuwi na kami ni Puti Coco mga paps kasi tanghali na. So sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. At salamat sa pagsubaybay. Bye bye mga paps.